Hello po. Hello po, good evening mga idol, mga kababayan. Balik tayo sa ating nakuha or nakalap na mga bagong bagong balita about sa BSKE sa ating barangay SK election. Ang may mga nagba-vlog, may mga ibang mga ano nasabi, tuloy na tuloy ang eleksyon. Mayroong ibang mga vlogger sinabi mapopospon ang eleksyon. Pero ito, kung tingnan ninyo yung pattern, mga idol, mga brad, para sa akin, wala talagang eleksyon mangyari. Kasi bakit? Pasado na niya sa third, pangatlong ano na nila yan eh. Pangatlong basa na pasado na sa Kamara at saka sa Senado. Ngayon, yung sinasabi nila na term sitting, yung sinasabing term sitting, ang gusto ng Kamara sa Congress, 4 years. Ang gusto naman ng Senado, 6 years. Ngayon, term sitting ang gusto nilang mangyari, pero ang pinupursige nila, hindi magkaroon ng eleksyon. Paano magkaroon ng term sitting kung hindi matutuloy ang eleksyon? Kasi yung gusto mangyari ng Congress na magiging 4 na taon ang termino ng isang kagawad or kapitan, pwede yun, pero mag-eleksyon muna sa December. Ganon din yun sa Senado, kung mangyari na 6 years, dapat mag-eleksyon muna sa December. Pero ba't hindi? Ba't ganon? Sinabay nila yung term sitting sa postponement. Pero ang pinapursige nila ngayon, pupospon kasi nasa pangatlong basa na, postpone na yung eleksyon. Bakit masabing postpone? Walang eleksyon. Kasi yung congressman, sa lugar nila, inano nila, binablackmail nila yung mga ibang mga kapitan. Sabi, oh Kap, botohin mo ako para ako mananalo. Pag ako mananalo, ipupursige namin na yung eleksyon sa kapitan, sa BSKE, mapupospon. Mapupospon yan dahil nangako na sila sa mga kapitan na susuporta sa kanila. Ganon din sa mga Senado, sa Senado din, sa mga senador, mayroon din silang pinangakuan na ganito, mapupospon yan, ganon, kaya susuportahan nyo kami. Pero karamihan talaga dyan na gumagawa ng ganyang mga pang-blackmail, ano talaga yung mga congressman. Kasi ang congressman malapit sila sa area ng mga kapitan. Kasi pag ikot nila sa mga bawat barangay, ano na yung lugar ng mga, ano na yung makikita nila yung kapitan. Nito sasabihin, "Kap, kailangan ko yung tulong mo, kailangan ko yung iyong basbas." Kasi malaking tulong sa kanila yung kanilang pangako doon sa mga barangay kapitan. Ngayon, ang barangay kapitan, natural, susunod yun kasi sino ba ang ayaw na may extend, di ba? Pero sa totoo lang, ano na yan, parang inano na talaga yung, pinapaano na nila talaga yung isip ng tao, ng mga barangay opisyalis talaga na mangyari at mangyari talaga na ma-extend. Pero sa totoo talaga, extend talaga yan. Kasi sa pangatlong basa na eh. Tingnan mo, pag ano niyan, pag resume nila ngayong petsa 1 o petsa 2 ng June, tatayo na lang yan sila doon sa ano, hindi na yan dadaan sa botohan. Tatayo na lang sila doon, sabi, "O bakit pabor ka na ma-extend ang barangay kapitan ganito?" Dahil may mag-ano na sila, may rason na sila. Dahil sabihin, kay election lang, may BARMM election pa tayo, kaya kailangan ma-postpone muna. O ang tinutulak pa naman nila kung hindi magiging 2027, 2029. Ang layo pa ng ano, ang layo pa ng gagapangin ng mga kapitan o mga kagawad na ayaw na ng mga tao. O, kung upo lang na upo yan ng mga barangay opisyalis na yan, wala namang ginagawa sa kanilang lugar. O, kawawa ang mga tao sa pilang taon na titiisin nila bago sila makapagpalit ng ano, ng opisyalis. Ito naman ang sinabi naman ng ano, sinabi naman ng Senado doon sa term setting naman na ganun. Halimbawa, ma-extend ng 2029. Ngayon, yung second term at saka third term, hindi na sila pwede mag-re-elect. Kasi ano na yun sila, kung kukwentahin mo, susumahin mo, lampas na sila sa 6 na taon ang ano, pagsiserbisyo nila. Kaya, ano na sila, hindi na sila pwedeng tumakbo muli. Pareho sila, yung second term at saka third term, yung last term, pareho na silang hindi makakapag-re-elect kasi pumasok sila doon sa 6 years na pinag-usapan. Tapos siguro itong mga first timer, magiging second termer na siya. Last term na rin niya pag tumakbo siya. Parang ganun yung pagkaintindi ko, no? Disclaimer lang po, no, kung hindi man talaga to, hindi tugma. Pero parang ganun ang pagkaintindi ko kasi may nakausap din ako ng mga ibang mga medyo eksperto din. Hindi naman tayo hindi naman tayo pwede makausap sa mga Comelec or mga ano ta, alam mo naman pag tumatawag tayo, hindi naman tayo inintindi. Itong sa atin, puro lang to mga Mga haka-haka. Pero para sa akin talaga, totoong-totoo talaga na hindi matutuloy ang eleksyon. Yan o. Lalo ko napipredict ko na yan. Hindi mangyari na may eleksyon. Kasi ilang mga congressman nangako na hindi matutuloy. Ah? Kasi nangako sila sa mga kapitanes or mga kagawad. Kaya walang yari na eleksyon. Kaya kayong mga ayaw na ninyo sa inyong mga kapitanes at saka sa inyong mga kagawad, ay ano ninyo, itiisin na muna ninyo. Baka magbago naman yan sila pag dating ng oras na ma-extend sila, baka mamaya magiging masipag na yan lahat. <laughs> God bless you all sa lahat ng mga kagawad, kapitan. Congrats na ako advance sa inyo. Walang eleksyon na mangyayari. 100% sa tingin ko lang ha. Pero sa totoo, ganun talaga mangyari. Walang eleksyon. Salamat po. Kung mag-comment kayo o nagagalit kayo sa sinabi ko, pasensya na. Pero ano lang to ha, prediction lang to ng isang tulad ko. Kasi alam ko naman may prediction din kayo. Mabuhay ang lahat.